Kerubin, nais mo mapaoperahan yung kanyang katarata.
Opo. Para makakita na po siya, makagawa na kami ng mga negosyo. Kasi kami lang po dalawa sa bahay.
Ano bang ninegosyo ni Mama?
Mga kakanin po.
Pwede pa maoperahan itong mata ni nanay.
Yes po, yung left eye po. Yung right eye po kasi niya is totally blind na po. So yung left eye na lang po niya yung pag-asa para po makakita.
Schedule na natin.
Okay, sige po.
So, Nay, schedule na po natin.
Po.
Makakita na po yung isang mata nyo.
Gusto ko po sana magka-cellphone para po sa G C namin. Kasi po yung ginagamit lang namin cellphone, keypad lang po.
Anong cellphone gusto mo?
iPhone fifteen po.
fifty?
Wow.
Okay. Oh, ito sa'yo na lang to, iPhone ko. <laughs> Hindi. Sige, bibilang ka namin.
Malaking tulong po ninyo sa akin. Makakita ulit ako. Sa loob ng ilang taon po, nagtiis po ako.
Okay.
Makikita ko na rin ang liwanag na husto. Makikita ko na rin yung mukha ng anak ko. Salamat.
Ayan yung happy ending story.
Okay.
Kamusta po kayo?
Okey naman po ngayon kasi po habang nagkaroon po ako ng parang relaxing ng sarili kasi po mayroon pong taong napag-anuhan po ako natulungan sa aking kalagayang 'to.
Opo. Sino po ang ah, kasama po ninyo sa bahay, Nay?
Sa ngayon po ito pinauwi ko pinauwi ko ho muna siya upang ako ay samahan pati itong kanyang kapatid.
Kayo po ay ah, nakatira po ba talaga kay nanay o hindi na?
Ah, umuuwi-uwi lang po ako. Ngayon, sa ngayon po umuwi po ako. Kasi nag-leave muna ako sa trabaho ko po.
Ah, okay. Ano po ang ah, trabaho ninyo, ma'am?
Ngayon po nag-extra-extra po ako. Yung ano po, kasambahay po ako.
Nanay, meron pa ho ba kayong asawa?
Wala po.
Nasaan pa po ang ah, asawa po ninyo, nanay?
Ang asawa ko po ay patay na.
Po, ilan po lahat ng anak po ninyo, nanay?
Anim.
Nasaan po yung apat?
Ang apat, ang pinakapanganay ko po ay wala sa akin, nasa lugar ng kanyang asawa dahil may, may pamilya na po siya. At yung pangalawa, ito po, nasa siya ngayon.
Mm.
At yung pang, uh, pangatlo po ay namatay. At yung pang-apat po ay nasa Carmona, yun po ay pinag-aaral ng tiyahin, doon po siya nakatira.
Mm.
Isa pong ano, nasa kabila po rin na anak kong babae na pumupunta rin doon minsan, doon, nag, doon po siya nakatira at ito.
Okay, ibig sabihin po ay ah, si Kerubin po, siya lang po nga kasama ninyo sa bahay, Nay?
Opo.
Sino po ang ah, sumusuporta sa pag-aaral po ng anak po ninyo?
Bali sa ngayon, ang mga maano po sa kanya, bali yung kapatid na kuya nito at saka siya po.
Mm.
O, bali nag-a-assist silang dalawa Para tulungan ako sa mga kailangan ng mga kapatid niya.
Kerubin, anong grade ka na?
Grade four po.
Ano ang ah, favorite na subject mo?
Yung A P po.
Eh, nanay, eh, paano ho yun? Eh, yung mga gradings niya nung bata, paano po naire-report ho sa inyo?
Minsan po pumupunta ako, minsan hindi po. O kaya binibigay na lang ng teacher yung card upang pirmahan ko po rito. At sinasabi nila kung anong mga grades sa
Mm. Okay, kamusta naman daw ang ah, sitwasyon ni Kerubin sa school?
Sa ngayon po, okay naman po hanggang magmula nung pumasok siya, okay naman po ang mga grading niya. Line, ah, uh, sa, ana, ano po sa akin, line of, line of eight lahat.
Ayun, ako, at least mabuti. Ano yung subject ang hindi mo gusto?
Math po, tsaka English.
Ayan, ako, yun yung pinakamahirap. Ayaw mo mag-solve ng mga questions.
Hindi po masyado.
Ngayon po, eh, nanay, kailan pa ho nag-umpisa na kayo po ay ah, hindi na nakakakita? Tama ho ba, Nay? Alin pong ah, mata ho ninyo ang ah, ooperahan? Yung kaliwa po o yung kanan?
Kaliwa po, siya po yung nakakaaninag na lang ng liwanag.
Kailan nyo po ah, pinatingin sa espesyalista at ah, nalaman ninyo na may katarata po ang inyo pong kaliwang mata?
Itong last year lang po, nung November, nung itong November lang po, kay Doktor Felipe.
Mm. Yung kanan po na mata po ninyo, nanay, anong dahilan ba't hindi na po ito nakakakita?
Sabi po nung doktor ng ano niya, diagnosis niya po, talagang, ah, na ano na po sa pagka-blind. Wala na pong ano, kasi wala na po ako nakikitang kahit liwanag nung ako inaano niya po nung nagpa-check, nagpaano ko sa kanya.
Nabanggit po ba kung ano ang ah, naging dahilan? Bakit lumabo ho ang inyong paningin?
Sabi daw po ay ano daw po ng, ano na lang po ng puro ano ng katarak. Bali na o, napuno na po ng katarak na hindi na po kayang ay ano, kundi isalba yung kabila dahil dumilim na po lahat eh.
Mm-mm. Go- Ibig sabihin po, nanay, taon na lumipas na palabo ng palabo ang inyong mata.
Hmm, opo.
Hanggang bigla, hanggang dumating sa punto na wala na hong maaninag pa.
Opo.
Pero yung kaliwang mata ninyo, may pag-asa pa dahil nabanggit, may kaya pang maaninag.
Opo.
May, eto hong, sa harap po ninyo, nanay, meron ho kaming ilaw, nakikita niyo pa po.
Nakikita ko po yung liwanag niya.
Okay. Pero kami ho, nakaharap po ninyo, yung mukha ko, nay, nakikita po ninyo.
Hindi po.
Okay. And dito po sa inyong bandang kaliwa, ano ang nakikita niyo, nay?
Liwanag lang po lahat.
Liwanag lang.
Liwanag.
Okay. Gaano ho, ma'am, kahirap yung sitwasyon ninyong dalawa ni Kerubin ho dito, lalo na hindi ho kayo nakakakita?
Ay, mas mahirap po talaga kung hindi ko, eh, kung hindi ko po kabisado po ang lahat ng trabaho, ako po'y mahihirapan, madidisgrasya, madadapa, or mauntog.
Mm-mm.
Yun po, pero dahil sa sinisikap ko na matulungan ko yung sarili ko na wag naman po akong Masyadong pabigat kay Kerubin kasi bata pa siya. Kasi inano ko po na kabisaduhin lahat ng galaw.
Okay. Sa pagkain, Nay, sa pagluluto, paano ho ang ah, gawain ninyo ni Kerubin?
Ah, tinutulungan niya pa ako 'pag ako po ay nagluluto, pinapatignan ko po sa kanya kung yun ay luto or pwede na or ano, ako po ang tiga pag ano ng lasa kung halimbawa
Mm. Pero sino ho ang ah, nagluluto po talaga?
Ako po.
Ay, ikaw rin.
Opo.
Okay, paano nagluluto si nanay?
Kinakapa-kapa niya po yung mga bawat ano, tapos ako lang po yung namamalengke.
Sa paglalaba, Nay, sino po?
Ako rin po.
Ikaw rin. Sa pagsabit ho ng mga damit, ikaw rin.
Ako rin po nagha-hanger.
Ah.
Magpapatulong lang po ako sa kanya para maano ko po yung pagha-hanger at pag-aayos ng damit kung paano ko po maitatama.
Mm.
Ikot sinasabi ko po, "Ito ba'y tama, Kerubin?"
Mm.
'Pag sinabi niyang opo, yun na po.
Gaano kalaking bagay, Kerubin, na si nanay makakita?
Malaking bagay na po yan sa akin para makapag ano na po kami, makapag-negosyo na po kami sa araw-araw, pakaraos na po.
May nabanggit rin kayong T V.
Ayan po ang T V.
Eto.
Opo, ayan po yung T V na sabi ko nga po ay black and white.
Mm.
Sira na nga po, black and white pa. Hindi po masyado namin ma ayun po yung radyo na sinasabi ko kay sir, yun po yung maliit yun, doon ako madalas makinig na lang po.
Mm. Mm. Ah, okay. So, ibig sabihin, Nay, nakilala niyo po si Idol dahil sa pakikinig sa radyo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sa T V ho, napapakinggan niyo rin.
Opo, opo. Nung ako nung nakakakita pa ako nung panahon, nakikita na ko po ma pero nung hindi na po, naririnig ko na lang po siya hanggang naging senador na po siya.
Mm. Ano ang ah, naging dahilan niyo, ma'am? Bakit sa lahat ng pwede niyong lapitan, bakit si Senator Raffy Tulfo?
Ah, wala na po kasi akong maisip na puwedeng lapitan kasi po dito sa Antipolo, halos na anuhan ko na po, nalapitan ko na rin po yung mga puwedeng lapitan, bagamat hindi naman nila sapat na gano'n ang naiaano ng katulad ng kay Sir Raffy Tulfo. Kaya naisip ko nung araw na yun na pumu- pumunta po sa kanya para maru- malunasan po yung aking daing na paano po ako makakakita, si Sir Raffy Tulfo lang talaga ang makakatulong sa akin sa pamamagitan ng kanyang aksyon.
Mm. Opo. S- Ano po ba ang gamit mong cellphone, Nay?
Ito po yung nakita ni Sir Raffy Tulfo, ito yung aking keypad.
Ayun, yun yung nabanggit po ninyo.
Opo, opo.
Naki, pat, pwede hong patingin.
Opo.
Ayan, opo.
Ito po yung pinakita pinakita ko doon sa kanya.
Okay. So ngayon po, kapag ah, kukontakin na po kayo ni Kerubin, naka-Android na po siya, Nay, detach screen.
Opo.
Marunong ka gumamit?
Opo. Pero yung SIM po niyan dun po ilalagay.
Okay.
Ayun po, eh.
Nabanggit din ni Idol Raffy, Nay, na Ano ho nga kabuhayan ang naiisip po ninyo kung sakaling naoperahan na kayo?
Yung po sina tulad ng sinabi ko po kay Sir Raffy Tulfo na dati po akong umaangkat ng mga kakanin, pagka ito ay nagka na ako po ay nakakita, yun po ang gagawin ko. Mga anumang bagay na pwede pang idagdag doon na pagkakakitaan sa araw-araw namin pangangailangan mag-iina. Kerubin, ikaw ay maging mabuting bata na sana huwag na huwag magbago hanggang ikaw ay magkaida, magkaisip at magkaroon ng maayos na edad. Kasi bata pa po siya ngayon, malamang mayroon pa po siyang bagay na pagdating niya po ng age na talaga ng teenager, baka po magbago. Sana po wag naman.
Mahal na mahal kita, ma, kahit pinapalo mo ko minsan.
<laughs> Kasi matigas din. Palo lang po naman ang ano.
Ulo.
Labis po ang ano ko dyan, labis po ang pagmamahal ko dyan kasi nga siya na lang po ang tanging ano ko na. Isa pa, yung natutuwa ako sa kanyang galaw.
Mm-mm.
Kaya ganun ko siya ka, ano, kamahal sa lahat ng ano.
Ganito po ang gagawin ho natin, no? Ah, follow up po namin kay ma'am doon po sa clinic, no?
Opo.
Kung kailan po namin kayo papapuntahin for clearance.
Opo. Opo.
And once na okay na, siguro po sa susunod po na buwan ay mapaopera na po natin yung kaliwa po ninyong mata.
Yes, ma'am.
Okay, para pag nakita namin kayo, makikita nyo na po kung anong itsura ko na. May ideya ka na.
Yes. Opo. O siguro, makiki- ay talagang makikita ko kayo na maganda siguro kayo. Mas, ay, siguro lang po kasi hindi ko pa naman sa ngayon.
Nako, so ibig sabihin hindi ka siguro, sigurado, nanay, kung maganda ako o hindi.
<laughs> At gwapo.
Patay tayo.
Kasi po hindi ko nakikita. <laughs>
Oo. Tapos after po nun, yung mga nabanggit po na tulong sa inyo ni Idol Raffy, yung bibigay na cellphone para kay Kerwin, yung bago po, papalitan na ho natin to. Anong taon pa ho ba itong T V ninyo, Nay?
Ah, two thousand, ah, na ano po bili yan, inano ko po yan, two thousand twenty.
twenty.
Opo.
Pero second hand po o brand new?
Opo, second hand po.
Nabili nyo na ho black and white.
May kulay po siya, pero nung mga ilang ano, nasira po yung kulay. Marami pong salamat, Sir Raffy Tulfo, sa iyong tulong na ginawad mo po sa akin, lalong-lalo na po sa pagpapa-opera. Yun po ay malaking tulong niyo po sa akin upang ako ay matulungan niyo po sa pagninegosyo o anumang galawan ko po at maayos ko na po. At marami din po salamat sa lahat ng biyaya na ibibigay niyo sa akin, lalong-lalo na po yung sa kay Kervin na cellphone at T V at ano pa yung aking pagkakakitaang negosyo. Yun po ay aking pinakamalaking pagpapasalamat po sa inyo. Sa ngalan ng inyong, ah, programa, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga staff at sa inyo po, Raffy, uh, Sir Raffy Tulfo.
Thank you po, Sir Raffy, sa, sa pagpapa-opera kay Mama at sa cellphone po. Kasama na po yung T V. Mapapanood ko na po kayo ng malinaw at mas maganda. Makikita ko na po ang kapugian nyo. Maraming salamat po.
So, Idol Raffy, ngayong araw ay uh, sinamahan natin sa hospital si Nanay Flor at uh, ngayong araw ay uh, na-schedule siya sa kanyang uh, eye surgery at uh, successful naman yung operation ni Nanay at uh, maghihintay pa tayo ng mga ilang linggo para talagang uh, lumiwanag yung kanyang paningin at talagang maging malinaw na yung kanyang uh, mata at uh, hindi na siya mangangapa kundi ay kaya niya nang uh, makita yung kanyang mga anak at syempre kaya niya na ring mamuhay at uh, makapag-negosyo na. Nay, kamusta po kayo ngayong araw?
Ah, sa ngayong araw po, mabuti naman po at naging maayos ang aking operasyon. At ah, un- ah, kahit paano po nakaaninag po ako ngayon. Hanggat unti-unti lang po, sabi ng Doktor Rogelio, unti-unti lang pong lilinaw naman po sa loob ng ilang, ah, ilang linggo o araw.
Ayan. So, Idol Raffy, no, nabayaran na rin natin yung hospital bills ni Nanay at uh, bumili na rin po tayo ng mga gamot na mga kailangan niyang uh, ipatak sa kanyang mata habang siya ay uh, nagpapagaling pa. At uh, ma'am, ano po ang uh, masasabi po ninyo na ngayon yung nanay po ninyo ay uh, magiging malinaw na po yung kanyang uh, paningin?
Papasalamat po kasi po nagamot na po siya ngayon. Naoperahan na po siya.
Nanay, ganong kalaking bagay kapag uh, mga ilang linggo eh nakakita ka na, kaya wala, kahit wala nang alalay, eh, kaya-kaya mo nang maglakad.
Opo, kahit na po wala na po akong alalay at di na ako sa, hindi na nila ako hilahilahin, pwede na po ako makapaglakad mag-isa at makakapaghanap buhay na po ako.
Mm-mm. Ayan.
Katulong ang aking mga anak.
Ayan. So yun no, Idol, no, kapag si nanay ay magaling na, ibibigay na rin natin no, yung pangkabuhayan na pwede natin maibigay sa kanya sa kanyang kakalagayan at yung mga iba nga na ipangako po natin, Idol, kay uh, nanay. Ang uh, inoperan po sa inyo yung inyong left eye.
Left, opo, kaliwa po, yun po yung sinabi na, yun po yung na-interview nung una, yun po yung na-operahan po sa ngayon.
Mm. Oo.
Kaliwa po.
Kumbaga itong left eye mo na lang yung kaya pang uh, isalba para makakita.
Opo.
Okay. So before po nung uh, bag, hindi pa kayo na-opera, nay, tama po no, talagang hindi na kayo nakakakita kundi parang uh, ilaw, liwanag lang.
Opo.
Pero ako nakikita nyo na po.
Opo, naaninag na po kita.
Ah, aninag na.
Oo, parang na, naano ko na yung mukha mo.
Mm-mm.
Hindi katulad talaga dati na talagang liwanag lang.
Mm-mm.
So ngayon, na ano ko na yung face talagang maganda pala kayo.
Mm-mm. <laughs>
<laughs> At saka si, si ano, si Sir, yun po.
Opo. Anong reaction mo na nakita mo na rin yung anak mo ninyo?
Ah, na ano ko siya kanina nung nagbibihis ako, sabi ko, na ano ko na yung suot, pati yung suot niya. Sabi ko, aba, parang ka palang monay.
<laughs> Ano ang kulay ng damit po ninyo ngayon, Nay?
<laughs> Ang kulay ng damit niya ay itim na may stripe dito.
Mm-mm.
Yung dum- damit niya.
Yung damit po ninyo ngayon?
Yung damit ko ngayon ay pula na may ano dito.
Okay.
Parang may pagka-pink. Ayan.
Eh ako, Nay, anong kulay ng damit ko?
Yung ikaw na may naka-jacket.
Na, anong kulay?
Ito, itim. Ay, oo, oh, itim nga.
Ayan. Oo. Ayan.
Kasi parang na ano ko nga, itim.
So at least, no, maganda, magaling po ang inyong doktor. Talagang uh, nagkaroon ng uh, chance na makakita po kayo ngayon, Nay.
Yun nga po.
Ayan.
Salamat ko nga po rin kay Doc Rogelio. Yun din po ang ano niya, sa, sabi ko, papasalamat ko po rin sa kanila. Thank you po, sa Idol Tulfo. Talagang malaking malaking papasalamat ko po sa inyong tulong. Mulat mula pa nung ako'y pumunta riyan hanggang ngayon, ang, ang pagpapasalamat ko ay lubos-lubos po sa inyong lahat. Sa ngayon po, na, na ano na po ang aking mata, na operahan na po at liliwanag at makikita ko na rin po kayo. At marami, marami pong salamat talaga. Yun po ang aking bilang ano po sa inyo na ako inyo natulungan upang makakitang muli. Marami pong salamat.
Thank you po, Idol Raffy, na natulungan niyo po operahan po si Mama. Okay na po yung may mga binigay pong gamot sa kanya. Thank you, thank you po sa lahat sa biyayang binigay niyo kay Mama po. Thank you.
Nanay Flor, kamusta po ang mata mo after ng operation?
Ah, mabuti naman po sa ngayon kasi po ka, nakakaaninag na po ako. Ka, hindi katulad dati na aandap-andap po ang paningin ko at uh, puro lang puti ang nakikita ko sa noon. Sa ngayon po, nagpapasalamat po ako dahil kahit paano po ay nakakaaninag na po ako ng mukha ng tao.
Nakikita mo na ako, Nay?
Nakikita na, naalala na si Ma'am Jam, ang ganda-ganda pala niya, nakasalamin. Tsaka si Sir.
Oh, oh, dati ba, Nay, hindi mo nakikita na naka-eyeglasses ako?
Yes, hindi po.
Kahit na ganito kalapit.
Opo. Kasi puro puti lang ang nakikita ko sa inyo.
Ayan. Pero ngayon ba, Nay, kayang-kaya mo na makapagtinda?
Opo, kaya ko na po. Basta alalayan lang po ako ng mga to. Kasi ang problema ko po, di po yung ko masyado, hindi ko po pwede magbuhat.
Mm-mm. Mm-mm.
Lalo na sa mga bagay na mabigat at hindi kaya. Kasi po, eh, bago pa.
So, ngayon po, naka ilang uh, buwan na kayo, nanay, na nagpapagaling ng mata?
So, mula September, uh, bali, magti three months pa lang po.
Ayan. So, ngayon po, uh, naka three months recovery na si nanay and uh, nabanggit na kaya na at uh, pwede na talaga siya na makapagtinda kahit papaano. Yung T V mo, kasi nabanggit mo, meron nga kayo, pero anong klaseng T V ba yan?
Black and white.
<laughs>
<laughs> Nakita niyo naman po noon nung ano.
Oo. So, yung meron yung may likod pa.
Opo, yung may puwet.
May puwet. So, nanay, finally, eto na. Ayan, sa harapan po ninyo, yung mga bigay ni Idol sa'yo. Mga groceries, bigas, yung mga paninda nyo. At syempre, nabanggit mo yung T V mo, eh lumang-luma na. Pinalitan natin ngayon ng Smart T V, Nay.
Yes, yes. Salamat po, idol.
Nay, nakikita mo ba yung uh, nandito sa T V? Pwede niyo po tignan.
Ayan. Yung palabas niya.
Oo, anong klase yan?
Oo.
Card?
Cartoon siya na yan, oh.
Ayan. Anong message mo kay Idol Raffy, may bago kang T V?
Maraming salamat po sa T V tsaka sa cellphone na naibigay. Malaking tulong po yan sa amin.
Ayan. So, eto, kunin na natin yung cellphone mo, Nay, para kay Kervin.
Yes.
So, Idol, ayan, bagong-bago, brand new.
Grabe. Wow.
Hawakan mo. <laughs>
Grabe, ah. Thank you, thank you, idol. Ngayon lang po kami nagkaroon ng anak ko ng ganitong cellphone. Magagamit niya na po to sa kanyang pag-aaral at sa mga lahat. At hindi na po siya magkukumputer.
Pag meron na siya kailangan sa group chat nila, sa, eto na.
Eto na po. Opo.
Ayan, okay. So, Nay, ready ka na magtinda.
Po. Yes, yes, yes na yes, idol.
Ayan. Ikaw, Kervin, anong sabi mo? Happy ka ba?
Wow.
Yes, ma'am. Kasi nabigay niya yung cellphone na ganito. Ganda din kaya to.
O, yan. Tingnan mo.
Malaking tulong po to sa amin kasi pwede, pwede na po kami makachat sa group chat namin kasi di po ako active sa group chat namin palagi.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay, kasi pakita natin yung, yung cellphone ni nanay. Nako, eto, kapa, kapanahunan pa ni ano na ito.
<laughs> Opo, ilang taon na po sa akin to.
Ilang years?
Ah, five years.
So nanay, para di kayo mahirapan, yung sampung araw ninyo na upa sa pwesto, eto na.
Opo. Han. Sir Idol, salamat po. Salamat po dahil sa inyo. Ito na po ako ngayon. Naninag ko na po yung, yung inyong mukha nung na, na, inano kayo sa T V. Kahit yung aming T V ay ampat-ampat. Ganun pa po kayo kagwapo. O, ngayon, mapapanood ko na po kayo ngayon sa T V. At marami pong salamat sa lahat ng biyaya na natamo ngayon. T V at yung uh, cellphone ng anak ko at yung mga grocery, mga na, ano, marami pong salamat. Heto na po. Malaking kagalakan ko po to, Sir Idol. Marami pong salamat po. At makakapagtinda na ako ng tuloy-tuloy at nang hindi na po ako naglalako minsan.
Marami pong salamat sa inyo, Idol Raffy, dahil sa pagpapaopera ng mata ni Mama tsaka sa pagbigay po ng cellphone, malaking tulong po so sa amin.
Sir Idol, salamat po sa paninda kong ito. Sir Raffy, ito na po yung benta ko. Naka two hundred sixty-five po. Nandito po yung ano, naka two hundred sixty-five ako ngayon. Wala pa pong maghapon, ilang oras lang po yan. Salamat, Idol. Salamat po.